Singit na naman ulit tayo ng integrated. Bali, in-upload natin na sa previous video natin, in-upload natin is 502. And then, nakagawa ulit ako ng another 502 pero hindi ko na siya kinuhanan na video. Para hindi kayo maumay. <laughs> Hindi, tinamad ako eh. Ngayon, ito, dahil wala tayong pang-upload, dahil hindi nga tayo nakakagawa ng power amp. Ito, Sakura na 733 US. Yeah, US kasi may USB, no? Yan, Sakura na AB733 naman ito. May kasama siyang, oh, may kwan pala siya, may slide na equalizer. May built-in na equalizer siya. Ang issue naman nito, bali walk-in client natin ito. Bali issue naman ito ay wala daw audio nung dinala ito. Ngayon, ito na naman tayo. <laughs> Pasensya na kayo kung medyo makwento muna tayo. Yun naman eh, yung mayroon kasi ako isang kumpare dito na tuwing hapon, nag-extra-extra din. Gusto, siyempre gusto rin matuto. Oh, binuksan na niya din, troubleshoot na niya. Kaso nga lang, hindi niya kinaya. Kasi yun, baguhan pa lang. Volume control, volume control. Yun lang yung kaya nun. Ngayon, eto, sasaluin natin siyempre. Dahil na troubleshoot na niya, tinanggal na niya yung mga kuano, ito to. Mga kuano to eh, pinagawa na rin to dati sa iba, malamang. Dahil nga yun, mga dugtong na lang ngayong resistor, oh. Ay dinugtungan lang tapos binaon. Ngayon, binunot ng kumpare ko yung mga kinalawang na ibang parts dyan. Dito. Okay, binunot na niya yan. Ngayon, i-troubleshoot natin. Kasi sabi niya, ayaw pa rin daw mag-relay. Ayaw pa rin daw mag-relay. Kaya, ito, pakita ko sa inyo or hanapin natin kung saang side ang may DC out, kung bakit hindi siya nag-relay. Okay? Tester natin. Ayan na. Sana kahit sa ganitong paraan lang makapagbigay ideya tayo. Okay, naka-plug in na yun doon. Yung on nito pababa, baliktad. Ayan, may ilaw. Wala na umuusok daw eh. <laughs> Okay. Tingnan natin ah. Ngayon, ito ground. Ground ito. Tapos ito yung speaker out. Ah, meron dito. Meron dito sa isang channel dito. Ah, mukhang good dito sa may kabila. Okay, alam na natin kung saan banda. Dito na side, buo to. Buo. Maaring buo kasi wala siyang DC out. Tapos dito ay may DC out siya. Okay. Alamin natin kung magrabing init.
Grabing init ng parts niya. Tapos dito parang may crack na hinang to. Ayan oh, crack na siya oh. Tapos, ito lang ah. Bali, dito na side siya. Grabing init. Mainit siya. Okay, tanggalin ko muna to tapos silipin ko. Hanapin natin kung ano pinaka problema niya. Bali, basta. Okay, dito na side siya. Dito. Kapag ganong DC out, kung saan banda siya, doon ka lang mag-focus na area. Kasi ito sa kabilang channel to, ito naman is sa kabilang channel yung may DC out. Okay? Hanapin natin. Meron ako nakitang nagkamali siya. Tinanim niya na, ay, kamali siya ng tanim. Bali, <clears throat> 67 ang nilagay niya. 647 to dito, nilagay niya is 667. Tapos, ano ba ba? Ito, 4.7 ohms lang to dapat dito eh. 4.7K ang nilagay niya. Dito sa may coil na to. Bali, tanggalin lang natin to. 667, no? 647 to. Nagkapalit siya. 647, tama. Hanap tayo ng 667. Pinalitan na natin. Ay, ito pala, hindi natin na hinang na maayos to. Ito to, crack yung hinang niya. Ay, hinangin ko na lang yan. Napalitan na natin. 667. Saan na ba yung banda kanina? 667. Ay, ito to. Dito. Ito yun eh. Ayan, pinalitan na natin. Marami siyang pinalitan eh. Marami na napalitan yung kumpare ko rito. Kasi makinalawang ang mga paa niya. Oh, kung mapapansin nyo, iba na yung mga hinang nyo. Diba? Yan oh. Okay rin naman. Siguro nagkamali lang siya doon sa pagpalit ng pyesa na nilagay niya. Nalito siya sa numero siguro. Okay, hinangin ko muna to. Tapos, balik ko yung supply niya. Okay, naibalik na natin yung supply. Pati itong supply dito sa may dito, kasi papuntang relay rin to eh. Alam ko dito rin kumuha ng supply yung relay nito. Ano natin? Pasok siya dito. Ah, oh, dyan din yan kumuha. Ngayon, on natin. Ayun oh, nag-relay siya. Magatik na yung relay. Maring nag-normal na siya. Ito. Ito yung may DC kanina eh. Ah, okay, wala na. Wala na, wala na siyang DC. Goods na yan. Goods na yan. Ito. Wala. Tapos, yung biasing niya. Okay, nasa 0.4. Dito yan ah, sa kabilang side ah. 0.4 dito. Okay. Tapos dito sa may kabilang side, yung may DC kanina. O, parehas lang. Nasa 0.4.
Okay, nasa 0.4. Tapos reverse natin yung tester. Yan yung kahinaan talaga or disadvantage kapag analog yung gamit mo. Kasi nga, kailangan mo pang i-reverse yung tester mo. And then, marami nagtatanong kung bakit puro analog yung gamit ko. Masanay ako sa analog eh. Although, may digital rin naman tayo. Pero ako kasi mas, kuwan ko to. Tawag nito, mas parang sanay ako dito sa analog. Ayun oh, lalo sa pagsukat ng voltahe, mas accurate na diamak talaga yung, or hindi mo na kailangan tumitig ng todo. Tingnan mo lang yung numero sa digital eh, okay na. Di ba? Unlike sa analog, talagang tutukan mo kung saan sa banda, mabilang mo yung voltahe. Okay na, working na yung amplifier stage natin. Ilan, nagkamali lang siguro siya ng kwan. Nagkamali lang siya ng pagpalit niya. Ngayon, balik natin to. May umiinit pa ba? Pahinga natin, baka may umiinit. Eh. May umiinit. Wala. Normal na naman to. Okay. Balik natin to. Tapos, malamang oh. Lumang-luma na yung ano, control oh. Palitan natin to. Audio testing muna natin. Naglagay na ako ng speaker ah. Yan, meron na yung audio input din yan. Laptop natin, kaso di pa gumagana. Play natin. Ngayon, on natin to. Pag naka-auxiliary, kailangan naka-press siya. Kapag naka-unpress, ibig sabihin MP3 yan. Ang gagana is dito sa may, ba to, may USB niya. May Bluetooth ba ito? Parang walang Bluetooth eh, no? Ngayon, i-press natin para kasi naka-auxiliary tayo. May audio. Masira yung control niya. Sira to pag ganito. Oh, sira nga. Wala. Sira yan. Tsura pa lang nito eh. And then, ito pala yung usapan namin ni Bossing. Yung papalitan lang natin is ito lang. Ito lang yung control na to. Dito, wala na tayong gagalawin dito. Kasi hindi naman na ginagamit yung mic nito eh. Okay? Or tingnan ko mamaya kung ano na lang pwede kong gawin. Baka palitan ko na lang din, pandagdag ko sa kanya. Kaso maubos yung control natin yan. Pero pinakasabi niya is dito lang din talaga. Kasi ito lang din naman ang nagagamit eh. Yung itong slide, alam ko working pa to. Ito lang, yung 1, 2, 3, 4, 5. Bali, lima na control. Master, balance, low, mid, and then high niya. Okay? Sa amplifier stage natin, okay na. Natanggal ko na yung mga control niya. Napalitan na rin to kasi iba na yun. Sa totoo lang, yung mga control ngayon, aminado talaga ako na hindi na ganun katibay yung mga control ngayon. Maswerte na umabot ng mga taon yan.
Tapos pag mga taon na, doon na, maramdaman mo na yung iba yung galaw na niya, or may kuluskos na siya, or ano mang something na hindi na maganda. Okay, bali tatlo, apat na mono, ay apat na stereo, isang mono. Yung mono nasa balance niya. Okay, 50K. Ito yun ha, pinagtatanggal natin. Tapos ito yung pamalit natin. Bagong-bago yan, oh. Mapapansin nyo, wala pang bahid mantsa yan. Okay. Ayan, bagong-bago yan. 50K din. Ngayon, palit natin. Nagpalit na tayo ng bagong control. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, bago yan ha. Ngayon, balik natin. Tapos, sana maging normal na. Ito, hindi na natin papalitan to. Request naman niya na wag na eh. Dito lang eh. Okay. Binalik ko na yung control. Ayun, may nakakabit pa rin na speaker to. Ayun oh. Okay, tapos naka-auxiliary pa rin tayo. Bali dito kanina pinagpalit ko lang yung socket kasi butas na yung kabila. Okay. Na-press. Ayun. Ayan oh.
Initiating sound check.
Channel 1. Left channel. Right channel. Dalawa. Low. Meron. Mid.
Powered by Sound
High. Okay na.
Initiating treble test.
Ang lakas, malakas ang 733 na to. Supply niya na is nasa 42 din, eh. 42, 42. Okay, hanggang dito na lang. Mahaba lang yung video natin. Yan lang yung ginawa natin. Bali, check kumbaga, yung <laughs> kamali lang yung kumpare ko paglagay ng 667, 647 ang naasinta niya. Then okay na, naging normal na. Tapos ito lang, sira yung control niya. Okay. Ang una-unang ginawa ng kumpare ko dyan is pinalitan halos lahat ng mga kalawang ng parts. Kasi sakit naman ng, alam mo, ang amplifier ngayon eh, mga takaw sa kalawang. Okay, sana nakapagbigay ideya tayo ah. Sakura av733. Ang tip ko lang talaga dyan sa inyo ay kapag may mga kalawang na parts, palitan nyo na halos lahat. Ito, bunutin nyo to, yung mga transistor na yan, bunutin nyo. Yung tipong nangingitim na malapit na maputol, palitan nyo na. Pati mga resistor, babalik sa normal yan kapag walang sira yung output niya. Okay, tapos number one na sakit ng amplifier is yung mga control din. Okay, ayan, dahil umabot ka sa part ng video natin na ito, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dyan, pakisubscribe ng YouTube channel natin. Pindutin mo yung bell button, tapos all. Kapag mapindot mo na yung all, ayan, updated ka na kapag meron akong video na ina-upload. Nag-upload ako ng video isang beses, dalawang beses kada araw. Okay? God bless inyo and then salute.